Hey, what's up, mga maripari? And for today's video, mga ripari, meron akong gift para sa asawa ko. Actually, maripari, ibibigay ko sana to ngayon talagang October 3 kasi yun po ang aming ika 20 years anniversary. So, yun pong pagsagot ko sa kanya, naging kami. So, dahil nga hindi na ako makapag-antay at hindi ako makapagpigil, so abangan, ibibigay ko to sa kanya. Tingnan natin kung ano maging reaction. La! Okay, Parsi.
Huh?
Okay, Parsi.
Ako?
Ano na kay Parsi gabi?
Oh, ba't ang gabi yan eh?
Gayawan ako lalaki gani.
Ano gusto niya?
Diyan nga paliw ko ni Sir Vic na Sir Vic. Kung gabi na magaghatod, sir.
Gusto niya eh.
Parsi di ko na mo ah. Hindi daw. Wala yung habi.
Sino?
Nag-order ka na?
Sino lang?
Saan na?
Look. Goldie love.
Alang good. Good eh.
No, thank you, love. Uy! Danduta.
Eh. Salamat ani.
Salamat kay love.
Ka Alex ni.
Kay Alex Poncho, thank you jud kay Sir Buit nga kon.
Oh.
Thank you jud kayo. Thank you jud kayo, sir. Thank you.
Uy, uy, sana all. Regalo na nako niya, mari pare. Actually karon October 3 pa tani nako na ihatag kay mag 20 years na among gugma ba. <laughs> Pero kay dili na ko kapaabot, so gihatag na nako niya ang regalo niya kay mao man jud niya ang hilig.
Thank you kay love.
So Passion.
Mao na kong hilig nga sa akong pinggan, no.
So salamat kayo sa Oh, gold jud ni siya.
Gold, gold, gold jud ay ipay kuan niya.
Kuan jud ni siya kanang tawagan na dani gani love.
Thank you, love. Pila ni ka karat?
18 18 karat.
18 kini.
Tawa tawa.
Thank you.
So, salamat kay Sir Boyet na customize ang earring sa kong bana. So, ganahan kay siya. Salamat sa Alex Pawn Shop sa San Carlos City, Negros Ayan, bugat ko no ni kayo lab.
Thank you. Thank you.
Matod pa ni Sir. Bugat ko, abi. Wa jud mo na nakuha.
Ayos.
Bugat kay siya. Bugat siya as in.
Thank you, love.
Na. Tingnan ko jud.
<laughs> Nara si Mutan. Nindot.
Alex Pawn Shop.
So, mali kong arios mga mari pare. Kung earrings.
So, bugat na siya. Bugat.
Ah, magaling siya.
Ara. Alex Pawn Shop. Salamat kay Sir Boyet.
Hello, thank you, thank you kayo, Alex Shop.
Yan. So, bugat-bugat yun na siya kay Kuan, kanang 18K.
Ayos, ay. Muna gitawag tunnel earrings mga Maria pare. So, thank you love, thank you, thank you. Sige, meron na ta ka og beer.
<laughs> Aya!
<laughs>
<laughs> Ayan, salamat kay Mare Pare.
Thank you.
Inana ko magpalangga sa kong palala. Thank you kayo, She. Actually, sila ako ang gina...
Thank you. Ay, thank you, kasi.
Kuan ani, ginapahatod og payment.